Isang mapagpalang araw ulit mga ka-agri, mga ka-prepper. Guys, so ito po yung nakaabang na itatanim natin. Um, ito yung tinatawag na Golden Queen at saka Katimon. Katimon Mango. Ito yung hopefully pagka bumunga na, may awa ng Diyos is uh, nasa one kilo daw ang pinaka minimum ng bunga ng uh, Golden Queen na variety ng mangga, at saka Katimon naman one half. Yung Katimon, sabi nung uh, si Boss uh, Christopher, eh nasa one year pataas mag uh, na siya, mag-start na siyang mag-fruiting o mag uh, mamulaklak, magbunga. And guys, andito po tayo ngayon ulit sa new area natin. Kumusta kayo mga ka-prepper, mga ka-agri, mga kasaka, mga kamais, farmer? Yung mga pato natin. Nakatapos natin magpakain ng uh, pechay at saka darak. Yan ang may mga uh, tuwang-tuwa sila. Madudungis nga lang. <laughs> Lagi kasing kon eh. Laging umuulan. Ayun yung manok ni Tatang nandun oh. Ay, na siya. Uh, namisa na daw. Napisa na daw yung yung isa, nakapisa na. Tang manok bilang nata manok mo tang. Ata native. Ana ji kuana ji piyak na. Nga pulo. Apay, kuna mo trese. Ay sa pulo. Si Tatang. Kakulong sila guys kasi hindi namin pwedeng pakawalan to mga to kasi baka kakainin yung mga pananim natin. At uh, may dalawang native saka dalawang uh, halong saso. Yan mga yan. Saso native. Kumbaga mixed breed. And guys, uh, at ang meron tayong gagawin ngayon. Meron tayong uh, pipitasin na bunga ng papaya. Pangalawang uh, pitas po ta natin ngayon to. Yung una po noon, hindi ko kasi na, na kilo na. Eh, sayang yung papaya doon, nalanta dahil sa at saka sunod-sunod na ulan. Kaya siguro yun po, nalanta yung nandito. Meron isa dito nun. May bunga pa naman na mga kulang sampo. Saan na ba natin yun? E, tinanggal na po dito sa banda. Nagtanim tayo ng kuan ng dwarf na Red Lady variety. Yan na po sila, lumalaki na sila. Ito na sila ngayon.
Medyo ano, yumayabong na sila. Eto, magpipitas na po tayo. Kailangan na natin pitasin kasi sabi ko nga, eh baka mamaya may problema na naman. May kwan na naman kasi ayaw kasi ng papaya ng sobrang tubig. Kaya ito pagka nabaha ito, bibihira yung nakakalusot na bubulok yung puno niya pagka sobrang tubig o nababaha. Pitas na tayo guys. Pitas-pitas ng papaya. Ayan. Yeah. Thank you Lord. Kasyam ako, kasyam. Kasyam tay uh, mulami nga basit nga prutas. Prutas gulay. Ito na po siya. Dito tayo guys. Punta tayo dito. Ayan, uh, ito naman. Medyo lumalaki na yung bunga niya kasi naarawan na siya. Ito, pinad pinakan ko to. Pinatum, ayan na. Medyo nag-slanting kasi tina tinali ko yan. Panood ko dun sa video tutorial ng isang ka-farmer din natin. Yung technique nila kung paano maging uh, mababa ang papaya o yung bunga. Para hindi. Ayan guys, so ang taas. Ilang footer kaya to? <laughs> Sabi ni Boss uh, Christopher, sabi doon nagbenta sa kanya, dwarf yan, dwarf. <laughs> Dwarf. Parang kwan na to eh. Ilang footer ba to? Nasa kwan na to, mga twelve na siguro to. Mahigit pa. Pambihira, ang taas. Kailangan natin ng hagdan dyan, no, kwan. Tungtungan, paano natin kukunin yan guys? Ayan oh. Ang taas. <laughs> twelve footer na papaya. Siguro mataba yung kwan dito, yung lupa. Kaya grabe yung pag-usbong niya. Para naman ng puno, yung pag uh, pagtangkad niya. Parang ilang buwan pa lang to eh. Hindi ako magkakamali, nasa wala pang isang taon to.
Kaya papak. Isupot na natin. Ayan o. Ilang kilo? Naman mga kilo nga tatin eh. Awan may sa kilo na ya. Atin eh.
Ata, ay dakkel, one kilo ata.
Atoy. One. Guys.
Ako din sa one kilo kini pa.
Okay. Sasamahin natin yung maliliit. Maliliit na papaya. Ang purpose nito yung magkaroon tayo ng tinatawag na integrated farming. Gawin natin yung integrated farming kasi uh, para meron tayong uh, sari-sari ba. Sari-saring gulay, may konting alaga, konting uh, ipe-prepare natin pagkain, pang uh, daily needs, basic need, basic food uh, commodities. So yun po. Parang kumbaga kuwan na natin, kumbaga hindi na natin uh, problemahin masyado yung kung ano yung sasahog natin sa ulam, kung ano yung ulamin natin. Hindi man uh, self-sufficient, pero papunta tayo dun sa kaya nating i-prepare na self-sufficiency sa pagiging prepper natin. Uh, isa sa mga goal natin, uh, maging uh, sufficient sa needs natin sa food, sa mga kailangan natin araw-araw, especially sa probinsya, sa baryo. Napakalaking bagay po yung meron tayong uh, resources. Parang ganun. Ayun guys, andito na po yung na-harvest natin, apat na pack. So maraming salamat sa pagsubaybay mga kaigan, mga ka-agri, mga supporter natin sa channel natin. God bless po mga ka-prepper. See you sa ating next video. Maraming salamat po.